Ito mga kaprobinsya, may bisita tayo ngayon mga kaprobinsya. Taga suporta natin mga kaprobinsya. Ito mga kaprobinsya, may bisita sa atin mga kaprobinsya. Ito sa Bago tayo magsimula sa ating video mga kaprobinsya, paki-like and share naman dyan mga kaprobinsya, at malaking tulong na po yan sa aming mga content creator mga kaprobinsya or nagbo-vlog mga kaprobinsya. At maraming salamat po mga kaprobinsya. Maraming salamat po sa tunay niyong suporta mga kaprobinsya. Ayan na mga kaprobinsya, dumating na yung bisita natin mga kaprobinsya. Isa po itong tagahanga natin sa ating pagbablog. Ito po ang taga-suporta natin mga kaprobinsya. Isa po itong kaibigan natin. At maraming pong salamat boss sa pagpunta dito boss sa aking konting bahay boss or ayan mga kaprobinsya, pinadaan natin sa ating daan papunta sa ating bahay mga kaprobinsya. Medyo maputik talaga mga kaprobinsya itong lugar natin kasi isang lugar na to ay palayan po ito mga kaprobinsya. Palayan natin po ito mga kaprobinsya, kaya itong bisita natin ngayon, pasensya na po boss, medyo maputik ang daan natin. Kasi palayan kasi kato boss. Maraming pong salamat po sa pagpunta boss. Ayan mga kaprobinsya, pinapakain ko lang po ng itlog ng itik mga kaprobinsya, yung bisita natin mga kaprobinsya. Kasi yun naman talaga daw ang gusto nila, yung itlog ng itik mga kaprobinsya. Kaya nandito sila mga kaprobinsya, bisita sa atin, pero nakahiya naman talaga mga kaprobinsya. Pero ganun naman talaga ang buhay. Ang buhay ko dito mga kaprobinsya, ayan. Pero buti na lang yung mga bisita natin is cowboy naman mga kaprobinsya. At maraming salamat sa pagbisita boss. Pasensya na boss ha, itlog lang yung nadalit ko boss. Yung pinapakain ko sa inyo boss, itlog lang. Kasi yan naman talaga yung gusto niyo boss. At maraming salamat boss sa pagpunta talaga mga boss. Sunod na balik nyo dito boss. Saka na tayo maghanda ng boss. Pagbalik nyo dito sa area ko boss. At pagpasensyahan nyo na lang po yung area ko boss kasi ganito lang nakayanan mga boss. Maraming salamat boss sa pag-intindi po boss.
Salamat kayo pog sa itlog og sa kuan time.
Oh, go.
Salamat kayo. Nakasuroy mi sa imong area diri, nindot kay diri sa imong basakan kay presko. Unya lami po kayo ang imong kuan itik. <laughs> Puho na po, sunod balik.
Balik boss. Oh, sige. Okay mga kaprobinsya, pauwi na po yung mga bisita natin mga kaprobinsya. Ihatid natin to sa kanilang sasakyan mga kaprobinsya kasi yung daan natin is maputik talaga mga kaprobinsya. Ihatid natin to mga bisita natin mga kaprobinsya. Samahan nyo kami mga kaprobinsya. Kaya mga kaprobinsya, itong daanan natin mga kaprobinsya, oh, nasa gitna yung palayan. Ito yung mga okay, mga kaprobinsya, nandito na po sa sa kalsada yung natin mga kaprobinsya, yung bisita natin. Ayan.
Okay mga kaprobinsya, pauwi na yung mga bisita natin mga kaprobinsya. Sandali lang sila dito sa ating tahanan mga kaprobinsya. Okay mga kaprobinsya, ayan na sila, papunta na sila, papauwi na sila sa kanilang lugar mga kaprobinsya. At mga boss, maraming salamat sa pagbisita talaga mga boss. At sa suporta nyo mga boss, salamat po. Shout out sa iyo boss, Jeffrey Panganangko, ang supervisor ng Champion Orcala mga kaprobinsya. Ito si Jeffrey Panganangko. Shout out sa iyo boss. At maraming salamat sa pagpunta boss. Okay mga kaprobinsya, ano, nakauwi na po yung bisita natin at saka balik na naman tayo sa ating itik, mga itik mga kaprobinsya, kasi ano, iniwanan natin dito sa area yung mga itik mga kaprobinsya. Pagka makapinsala, balikan natin ito mga kaprobinsya. Nandito yung mga itik natin sa area, nakagala sila dito mga kaprobinsya. Ayan, balik naman tayo dito.
Kaya pagdating ng panahon, lipat naman tayo mga kaprobinsya. Kasi ganito naman talaga ang buhay ng mag-itik. Ano, alam naman nila yung mga yung may karanasan na sa itik mga kaprobinsya. Ganito lang ang buhay na sa free range area lang ang ano, nakadepende yung production ng itlog sa ano sa area. Makain. Tulad ngayon dito mga kaprobinsya, wala, humina talaga ang yung itlog kasi ano, mainit mga kaprobinsya, hindi na umulan, wala na masyadong tubig. Masyadong matubig kaya ayan oh. Ayan mga kaprobinsya, oh, wala na, medyo uga na yung mga ano, hindi na, wala nang tubig ito mga kaprobinsya, mahina na talaga, wala nang makain. May marami sanang makain kasi bagong harvest to, pero wala na kasi wala na masyadong tubig. Sobrang init na nga kasi mga kaprobinsya. Kaya hirap talaga ang buhay dito. So kapag ganito ang pinasok mo na negosyo, yung free range area. Pero pag once na ano, maganda lang yung panahon, may tubig at saka harvest, maganda naman ang kitaan. Kaya maganda naman itong mag-itik. Pero kapag tiyaga ka lang, tiyagaan mo lang mga kaprobinsya ang hanap buhay ng mag-itik. Kaya mga kaprobinsya, ito, tiyaga lang tayo sa ating buhay. So, talaga, laban lang tayo sa kahirapan at diskarte lang mga kaprobinsya sa paghanap buhay natin sa mga itik. Kaya mga kaprobinsya, nandito ako, nagpabakiro kasi ang laki talaga ng gastos mga kaprobinsya kung naka-poultry. Lalo kasi simula mo lang na mag-itik. Aral ka pa ng itik, aral ka pa kung ano ba talaga kumikita. Kasi hirap talaga mga kaprobinsya kapag ano, magka-poultry kasi ang laki ng gastos ng pagkain ng feeds. Hindi mo pa alam kung kumikita ka ba. Kasi kapag maano mga kaprobinsya, yung mga itik, kapag magulat yan, hindi mangitlog. So lugi ka kapag naka-feeds. Magulat yan, then maglugon or mangarol. Lugon yan, wala na. Hirap talaga, wala nang itlog. Pero hindi naman lahat magsabay-sabay maglugon. May ano naman, may nangingitlog at saka naglugon. Pero lugi ka na sa pagkain kung ano. Dapat talaga mga kaprobinsya, alamin mo talaga ang buhay ng mag-itik. Ayan o, dito tayo ngayon mga kaprobinsya, hinahanap natin yung mga itik natin. Ayan sa unahan, kumakain sila. So dito, area na to, may mga makain ng kunti. So, Pinapastol natin dito mga kaprobinsya. At maraming salamat mga kaprobinsya sa tunay niyong suporta sa akin. Na-follow, nag-share sa ating mga video. Maraming salamat po. Pasensya na po mga kaprobinsya kasi hindi na tayo nakapag... Ayan ang mga itik natin mga kaprobinsya. Pauwi na natin to yung mga itik natin mga kaprobinsya. Kasi hapon na mga kaprobinsya. Ayan, nakaparid sila. Yung mga itik natin, oh. Ayan. Sana mga kaprobinsya nabusog to. Para may itlog tayo bukas. Ayan. Ganito lang ang buhay mga kaprobinsya. Ayan. Ang mga itik pag hapon na mga kaprobinsya, pag uwi na yan. Ayun. Nakaparid na yan or nakalinya. Pag hapon na. Pag uwi na mga kaprobinsya. Ayan oh, ang nakalinya na yan. Taas yung linya na yan. Kasi yung iba mga kaprobinsya, nandun na sa ano, sa kanal. Yung iba nandun pa, kumakain pa. Ayan. Ayan mga kaprobinsya. At maraming salamat po sa tunay nyo na suporta mga kaprobinsya. Happy farming mga kaprobinsya. At maraming salamat po sa panonood nyo mga kaprobinsya. Thank you for watching mga kaprobinsya.